Bakit pinuputulan o kailan dapat putulan ng talbos ang ating mga mais, kamazing farmers? So ano yung mga advantage at disadvantage kapag pinuputulan natin ng talbos o kaya yung sa may bulaklak ng mais after makapagbunga? So ito ang ating tatalakayin ngayong araw dahil wala masyado akong vlog, hindi kasi ako nakauwi. So bago yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe na laging nanonood dito sa aking videos at dito sa aking channel, baka pwedeng mag-subscribe or pa-share ng aking mga video upang sa ganun ay mapanood din ng ating mga kamazing farmers na gusto rin manood ng ganitong mga content. Salamat! So ayun, sa panahon ngayon mga kamazing farmers, lahat na ng mga bakanteng lote ay nabebenta na at ginagawang commercial lot. Yung iba ay ginagawa na ring bukid or sinasaka, pinagtatamnan. So ito yung mga dahilan kung bakit wala na rin tayong mga pagsugaan o kaya pagtalian, pagpastulan ng ating mga alagang kambing, baka, kalabaw at iba pa. Ito na rin ang dahilan ng ating mga kamazing farmers na minamadali ang pagputol sa mga talbos ng kanilang mga mais o kaya dun sa may bulaklak, at ipapakain ito sa mga kanilang alagang hayop tulad ng baka, kambing at kalabaw. Maliban dun sa pagpapakain dun sa mga alagang hayop, ang advantage din ng iba para sa kanilang mais ay sa panahon na may bagyo ay hindi basta-basta matutumba ang kanilang mais kapag naputulan ng talbos o kaya sa may bandang taas ng mais dahil hindi masyadong masama dun sa hangin na malakas. At isa pang advantage nila ay mas mabilis daw matuyo yung mais kapag naputulan na ng talbos ang kanilang mga mais. Lalo na kapag yung hinaharvest nila na mano-mano. Mas malinis, madali nga naman harvestin o pitasin lamang yung mga bunga ng mais. So, ayan yung mga advantage. Pero kailan ba dapat putulan ang mga talbos ng mais? Sa mga nababasa ko, Pwedeng putulan yung mais kapag meron na siyang 90 to 95 days or yung mga 15 days before maani siguro yung mais. Depende rin sa variety ng mais kasi may mga mais na pwede nang anihin ng 105 to 110 days tulad ng mga NK. Yan. Mabilis maani yan, 110 to 115 days. So mga ganon, siguro pwede na rin tanggalan ng dahon doon sa parteng taas ng bunga para nga doon sa pagpapakain sa mga hayop. At wala naman akong nakikitang disadvantage kapag pinutulan yung talbos or dahon ng mais basta nasa 100 days na or 90 to 95 days na yung mais bago putulan. Pero kung yung mais natin ay wala pang 90 days at pinutulan na natin ng dahon or kaya yung talbos, may tendency na kukulubot yung bunga at hindi na lalaki yung mga butil ng mais natin. So ito yung mga dahilan bakit magaan ang timbang ng ating mga mais kapag na-harvest. Naisipan ko lang na i-discuss ito sa inyo mga ka-amazing farmers dahil ito dito sa likod ng bahay ay nakita ko yung baka na kumakain ng sariwang dahon ng mais. Andyan pa yung tassel ng mais. Ayan, kinakain na ng baka mga ka-amazing farmers. So duda ko dito, nasa 80 hanggang 90 days na yung mais bago pinutulan. Or yung duda naman ng bilas ko ay baka naman ito daw ay mais na white corn. So sabi niya, pwede nang putulan yung mga ganyang kaaga na mais kapag white corn. Ito yung dahilan nga na sinasabi ko na diniscuss ko. Masyado yatang napaaga yung pagputol ng talbos ng mais dahil nga sa wala nang makain itong mga alaga nilang baka. Ayan, napilitan na lang nilang putulin yung mga dahon at talbos ng kanilang mga mais. Pwede namang maging ganyan, berde yung mga talbos at dahon ng mais kahit na meron na siyang 90 days, basta sagana lamang sa nitrogen yung lupa.
na kanilang pinagtamnan. So ito yung ibang mga baka na sinasabi ko na wala na talagang makain. So kung hindi ka magpuputol or wala kang tanim na mais na pagpuputulan ng talbos para ipakain sa baka ay magiging ganito. Dahil sa tagtuyot na na panahon ay wala nang makain na fresh ang ating mga alagang baka.
So kayo mga ka-amazing farmers, nasubukan nyo na bang pumutol ng talbos ng mais?
Okay lang ba sa inyo na pinuputulan yung mga talbos ng mais after nakapagbunga na?